Alright mga boss, so what's up? So karon no, ah magbiyahe na pud ta. So naa ko'y adtuon karon boss, ah moadto kog Kidapawan. So naa ko'y ah, asikasuhon didto kadali do. So magmotor lang ta. So mao ni karon boss, ah biyahe na ta pud ta. So sa kadugay sa panahon no, so naka-ride ride na pud ta, at least ah, naka-ride na pud ko kay na-miss gid nako og ah, isuot nako ang akong helmet. So karon na guys, uh, nata sa highway no. So nakita niyo naman, okay, nagpadagan ta na pod. So um, murag atong dagan diri hinay-hinay lang gud ta, wala man pud ta gadali, pero actually guys, uh, kini nga time murag luya pa jud ko kay uh, tungod lagi bago pa tang chemo, pero kailangan eh, kailangan natong mobiyahe kay wala tay lain nga driver. So tamadan pud ko mag-commute. So kanina lang ah nagmotor-motor na lang ko. So although luya pa atong lawas, pero pilito nato dili ta magpadaog, ah, sakit lang ni guys no. So kani guys, ah, naa na ko banda sa may ah, Del Carmen banda. So diri ta sa may mga ginaayo nga tulay. So diri ah, nag-stop sa ta kay ah, kailangan nag-stop kay naa pay nauna sa tuwa nga mga sakyanan, supposed to be ah, dapat ah, sila atong paunahon kay sila may nauna didto nga mag-go. So karon guys, kita na po'y mag-go. So unta mahuman na nino kay medyo hassle pa kaayo pag naay time kay kailangan palagi kung kinsay mauna. So mao pud tong mga kuan diri. So moagi kay uh, one way lang man gud ning dalanan ni. So unta mahuman na gyud ni guys kay kapoy na gyud kaayo diri maghulat-hulat ta usahay, labi na kung init wala tay mapasilungan. So kani guys, ah paingon na tag Kidapawan no. So biyahe sa ta guys. So karon na guys, uh, pasensya kaayo no. O naa na tag Kidapawan dai uh, wala na ko na record ganiha kay tungod kay uh, nabi nag-focus ko sa akong pagpadagan sa motor kay medyo init na man gud kaayo ang panahon no. So kani day mga boss no. So nag-prepare na ko sa akong kagalingon kay uh, mo uli na pud ta kay human naman ko sa akong mga gipamalit diri sa Kidapawan ug uh, akong ginata gina-process. So karon uh, kani prepare na pod nato kay naa ko'y dala man gud nga wala nakasilupin ba. So nangita-ngita ko kung naa ba ko'y masudlan diri bulsa sa akong sa akong kuan sa akong jacket, murag wala gyud bulsa ni ba. So ang ideya ani murag isulod ra nako sa akong jacket guys. So gamay ra man nuon siya gipapalit ni misis sa akoa. So gipapalit niya ganiha ito na sa Watson kay kani lagi mga babae daghan kay usahing arte ba, daghan kay pasugo. So bisag uh, kuan ta sa atong oras nga madali ta, so napay pahapit kadali. So mao na ni siya guys. So pangitaan to paagi sulod nako sa akong bulsa sa gawas kung makaya ba, pero murag di jud makaya kay daghan dako man kaayo siya gud. So pangitaan na to paagi ni. Alright.
So kani guys, uh, pauli na to no. So uh, nakitaan ra nako pamaagi. So murag uh, diri na lang kutob ning video ha guys. So salamat kayo sa mga naglantaw sa akong video no. So <clears throat> unta guys, uh, dili ko nyo kalimtan uh, i-follow ni ato ang uh, kabuang sa ato ang social media. So uh, click lang yun ang follow guys. So kung mga na mga comment so unsa dira, so ato nang uh, basahon ug ato nang i- i-like soon. So alright. So salamat sa pagsabay guys sa ato ang uh, biyahe karon. So sa sunod na pod update update ta.